Hey, what's up, mga Aklanon? So ngayong araw, dahil day off ko, magluluto kami ni An-an ng linupak na saging or yung binayo nga saging sa Aklanon. So ayan. At syempre, lalagyan muna natin ng tubig at pakuluan. So ayan, kasi lalagain muna natin at ayan na nga, ng ilang minuto, luto na yung saging natin. At yan nga ay galing sa farm. So ayan, babalatan na natin para bayuhin. At syempre, yung ginagamit dito is yung hilaw or hindi pa hinog. Pero syempre, mas maganda yung hinog para tipid sa asukal, para mas matamis. So ayan, Babayuhin na natin yung linupak na saging.
Linupak.
At syempre, ilalagay na natin yung saging natin, sayusong in Aklanon. At syempre, nahugasan na natin kanina yan kasi ilang taon nang hindi nagamit yan. At syempre, ilalagay natin yung gawod or ang buko. At syempre, ilalagay na natin yung asukal. Syempre, yung katamtaman lang kasi mahirap na magkasakit sa diabetes. So ayan, bakbakan na! Umpisa na natin yung pagbayo ng saging.
Grabe, sobrang nakakapagod. Akala ko madali lang.
At syempre, yung pagbayo ng saging ay syempre yung patiyagaan. Dapat pino yung pagkabayo nito.
Grabe, sobrang nakakapagod gumawa ng linupak. Akala ko madali lang.
At sabi nga nila ng mga matatanda, kung ano raw yung pinakamahirap na pagkain gawin, ay siya yung mas masarap. At syempre, shout out dyan sa mga laging nanonood at nagsishare ng mga videos namin ni An-an. So sana ay yung support is andyan lang lagi. So ayan, pumapatak na yung pawis ni An-an na lasang Tanduay at Red Horse. <laughs>
Gawi magdinildil. Aming linupak. Kaman dun.
Ayan. Ginawa namin 'to kasi na-miss namin gumawa ng linupak.
Binayong saging ba? Binayong saging. Na-miss namin. Yan.
At ayun na nga, tapos na. So, ilalagay na natin sa hulmahan kasi ipapakain natin 'to sa mga tauhan nila ate. Tapos lagyan ng margarine para mas masarap.
Lagyan namin ng margarine.
Yan.
Sarap.
Di ba? Na-miss nyo 'to? Lalo na sa mga probinsya. Dito sa Aklan. Ayan, dito talaga sa Kalibo yan. Lagi ginagawa namin noon.
Susubukan ko na yung niluto ko. Ayan.
Yep.
Sarap ng linupak. Nakakapagod nga lang. Grabe.